The pandemic. Paano nyo po naka-impluwensya ang mga karanasang ito and inyong pamumuno ngayon as D O T R? Ano po ba ang inyong top priorities bilang bagong kalihim ng ating uh, transportasyon?
Um, Madam Chair, uh, Your Honor, maraming salamat po sa tanong. Um, ang top priorities po talaga natin, yung uh, dalawang kabilin-bilin ng ating, uh, ng ating Pangulo. Uh, unang-una po is uh, habang ginagawa po natin at pinapabilis po natin ang, ang implementation ng mga malalaking proyekto na talagang babaguhin ang, ang landscape ng ating, ng ating public transportation. Uh, ang una pong bilin ng Pangulo is mag-focus din po tayo dun sa mga maliliit na bagay na actually hindi po maliit para sa ating mga kababayan na araw-araw eh, naghihirap po sa kanilang daily commute. So halimbawa po yung uh, ito pong mga pila natin sa ating mga train station, uh, yung pong um, yung pong uh, safety nung, uh, nung ating mga riles, nung ating mga puerto, uh, ito pong mga pila natin sa airport, ito pong mga maliliit na kailangan ayusin sa ating mga airports at uh, ang ating mga ports. Yan po, pinapatutukan po ng ating Pangulo yan. Ang sabi nga po niya, uh, nothing is too small, no? Dahil po para sa mga kababayan nating uh, araw-araw dinadaanan itong mga facilities na ito, eh, wala pong maliit na bagay sa kanila, no? Um, yun po ang unang-unang priority natin. Uh, ikalawa po, ito nga pong pagpapabilis ng uh, implementation para po matapos na finally itong mga long delayed projects po natin, uh, para na rin po talagang magbago na po yung, yung, yung commuting experience ng ating mga kababayan, lalo na po yung mga riles tulad po ng nasabi ni uh, Congressman LRay at ni Congressman Johnny, yung ating pong mga airports gusto pong i-privatize ng ating Pangulo, lalong-lalo na po yung ating mga tourist destinations para po mas maayos na sila at uh, hindi na po nahihirapan ng ating mga kababayan. Uh, at ang iba't iba po pong mga game-changing projects natin, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa.
Uh, Madam, uh, alam nyo, napapanood ko po yung ginagawa ni Secretary and uh, follow-up question po, maganda po yung mga plano niya. No? How do you plan to improve transport connectivity and uh, reliability sa mga rehiyon, lalo na po sa kanina napag-usapan natin yung Bicol, doon naman po sa Visayas and Mindanao na madalas napag-iiwanan ng infrastructure rollout. Uh, thank you, Mister Chair. Uh, Madam Chair, ano po ang naiisip niyo doon?
Um, salamat po, uh, Cong G P, uh, napakaganda po ng iyong tanong. Uh, alam niyo po sa Visayas at sa Mindanao, Dalawa po ang talagang dapat i-prioritize. Ang unang-una po yung ating mga airports, no? Dahil matagal na pong napag-iwanan ang mga airports sa Visayas at sa Mindanao. In fact, uh, over the last three months po, eh, marami po akong nabisitang mga airports natin sa, sa Visayas at sa, at sa Mindanao. Um, at marami po talaga doon, eh, kunti na lang po ay matatapos na. Halimbawa po, um, kakadating lang po ni uh, Senator Migz Zubiri, yung pong airport sa Bukidnon. Uh, napakaganda po, no? Pag natapos po yon, it will really unlock the, it will unlock Central Mindanao, no? Dahil po, uh, pagka po na natapos na po, and hopefully po uh, we will be able to finish at the latest by the by the first quarter of twenty twenty-six, yung pong airport ng Bukidnon. Eh hindi lang po passengers ang magbebenepisyo doon, pati po yung cargo, no? Alam naman po natin, ang Central Mindanao ay isa sa mga food baskets ng buong bansa. At ka, kapag yung pong Bukidnon Airport uh, eh, natapos, uh, talaga pong ano, marami pong uh, from from fruits to vegetables to cut flowers to other products, ang dami pong ma, ma, ma-unlock na produkto uh, nung airport na yan. Uh, halimbawa naman po sa Visayas, marami po tayong mga airport dyan na maliliit pero napag-iwanan din po at naka, at medyo hindi po na nabigyan ng focus at hindi po natatapos, no? Um, halimbawa po dyan, no? At ang ang uh, Caticlan Airport po, halimbawa, no, matagal na pong kailangan i-develop yan, pero nagkausap na po kami ng San Miguel Corporation at uh, nangako po si Mister Ramon Ang na magga-groundbreak na po tayo ng bagong passenger terminal building sa Caticlan, no? Dahil ngayon po ay napakaliit po ng ng Caticlan Airport. Um, I'm sure nakita nyo na po yan at uh, uh, nakakaawa na rin po yung ating mga turista. Sa Mindanao naman po, ang Siargao Airport, no, sa region po ni Congressman Johnny, it's, it is our number one tourist destination now, and yet Siargao has one of the worst airports. It, it is one of the smallest and um, it is one of the most congested airports. So right now po, we will actually be constructing an expansion of Siargao um, in the coming months with the objective of completing the expansion. Uh, magiging times three po ang capacity ng terminal building, uh, hopefully po by the beginning of twenty twenty-six, eh, mapapalaki na po natin ang airport ng Siargao. So ito lang po yung mga ehemplo, pero sa Visayas, Mindanao, it's really the airports and also the ports. No, kailangan din pong uh, paayusin natin at i-develop at magtayo pa ng mas marami pang mga puerto, uh, both uh, passenger ports and uh, container ports, RoRo ports, uh, all over, especially in the Visayas. No? Uh, kailangan po natin yan. So yun po ang priority natin lalo na sa Visayas at Mindanao.
Well, uh, na, since na-appoint po kayo nung February, nakita ko yung ginagawa nyo. I'm hinahangaan ko ho yung ginagawa ninyo. And uh, Madam Chair, my distinguished colleagues in the Commission on Appointments, uh, it is, uh, for me, it is a great honor to stand before you today in full uh, support of the confirmation of Secretary Vince uh, Dizon as Secretary of D O T R. Secretary Dizon is a man not only of competence and experience, uh, but one who carries with him the legacy, public service, and excellence grounded in his family roots. The values instilled in him are evident in the principled approach in every role he undertakes. Yet, more than a product of uh, uh, line, lineage, he rose above and beyond and uh, exemplified excellence in all his endeavors, be it in the government sector, private sector, and even uh, the academe. Napansin ko po, noong twenty sixteen po, siya po ay tinalagang presidente ng, uh, nakita po natin yan, C E O ng P C D A, sa gitna ng pandemya. Siya rin po ang naging chief coordinator ng uh, Test, Trace, Treat program. Nakilala rin po siya ng kanyang mga mahalagang papel sa Build, Build, Build program, Mister Mga kasamahan ko po. Ngayon po sa kanyang pag-upo bilang kalihim ng Kagawaran ng Transportation, ako po ay lubos na naniniwala at uh, sa kanyang muling ipamamalas at parehong sigasig at dedikasyon upang paunlarin ang ating transportasyon, transportation system upang ito po ay maging moderno at abot kamay ng bawat Pilipino. Buong puso po ako ang aking suporta sa kumpirmasyon ng appointment ni Honorable Secretary, Department of Transportation, uh, Secretary Vivencio Bringas Dizon. Maraming salamat po, uh, Madam Chair.
Thank you very much, uh, Cong uh, G P Padiernos.
Thank you so much.
We'd like to acknowledge the presence of Senator Migz Zubiri and so as well as the presence of Senator Bong Go. We'd like to acknowledge Senator Risa Hontiveros for her uh, questions. Madam.
Salamat po, Madam Chair. Magandang umaga po sa lahat at kay Secretary. Um, so una po sa road transport. Saan kayo susukatin, Sec Dizon, pagdating sa road transport? And I hope it's not mainly in terms only of infrastructure programs, uh, kasi po alam natin there's no appetite uh, in Malacanang for large and costly new initiatives. And in the end, ang D O T R po kailangan maging accountable para sa, gaya ng sinabi niyo na, Sec, yung extraordinary daily pains ng uh, mga ordinaryong commuter. Um, so, uh, Teka. So yun, yun yung tanong ko po. Sa particular sa road transport, saan po kayo susukatin?
Alam niyo po, napakahirap po nung tanong, ma'am. Kasi po ang road transport po talaga ang pinakamabigat na uh, sangay ng uh, Department of Transportation uh, dahil na rin na uh, dito talaga madalas dumadaan ang ating mga kababayan na araw-araw sa kalye. Pero dalawa po, ma'am, if you don't mind, it's uh, I, I will have to give a, uh, hindi naman po mahaba, pero uh, masalimuot po kasi talaga itong uh, road sector natin. No? Unang-una po, tingin ko po, marami pong kailangang gawin sa ating regulatory